Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po kayong lahat? Sana po ay okay po tayo. At tayo po andito na po uli sa may kubo po. At ngayong umaga ay tayo po ay magbububong na po sa ating extension. May dala po tayong kawayan. Yan po, tsaka po itong hagdan po. Bali, dalawang balik na po tayo dito. Kanina pong umaga. Para po mas madali tayo makaakyat sa taas. Yan, oh. Tapos yung ating mga dahon po ay ano na po siya. Nalanta-lanta na po. Okay na po itong pambubong. Kaya ngayon po ulit tayo nagbubong na pinalanta po muna natin ito po. Yan. Bali, ano po tayo? Tayo lang po ang magagawa ngayong umaga. Si Mami po at mga bata ay nasa school. Gawa ng si Bunso po, Noah, ay sinamahan po ni Mami. Gawa ng may parada po ngayong umaga sa school. Kaya tayo po muna. Yan o. Ang gagawin po muna ngayong umaga ay ating babakin po muna yung ating kawayan. Pang-ipit po dito. Bali, ari po mga kaparmbin yung ating sukat po sa taas po. Ganito po ang haba. Nasukatan na po natin. Ating puputulin lang po ari. Kawayan. Pag-aapatin po natin. Para po matibay. Papantayin ko lang po ari.
Pag-aapatin lang po natin na rin para matibay, malapad. Kapal, ng kawayan po. Pang-ipit po natin na rin sa ibabaw. Are po, pangilalim natin. Yan, are po, nabak na po natin mga kaparmbin. No? Lilinisan na po natin. Matalas po ang tabi ay. Para po magandang ilapat sa taas. Makakadali po ito ng ano, kamay pag matalas. Bali, nakayasan na po natin lahat itong kawayan natin. Ating iaabang na po dito lahat para kuha na kuha na lang po tayo. Sa taas po ating lalagay na. Ito ang ating mga kinayas. Dito. Ito po. Magbububong na po tayo mga kaparmbin. Din eh. Tayo-tayo po tayo.
Ito na po ang ating laylayan. Wala na po tayo. Papatungan po natin aray ng anahaw po. Kaya may na rin po. Babawasan po muna natin aray. Hindi po natin nadala yung ating power saw. Ang gas. Dito po muna tayo sa baba po pisto. Mababa pa naman po. Yan. Ari po muna luma ang ating kakabit. Itong anahaw po na galing sa bundok. Pwede pa naman po ari. Mas maganda po ari tuyo na. Yan, ayos na po uli ang ating extension na kubo. Ano? Magkakabubong na po. Hindi na po ang PS din eh sa ating kubo. Kahit pa paano po ay may bubong na ari.
Talian po muna natin para hindi makalas. Tapos papakuan po natin sa taas ito. Yari na po. Oh, may bubong na ulit tayo. Pangalawang layer na po aray. Ating bubungan na po. Tatlo pala ang po na layer. Isa, dalawa, tatlo po. May gayak na po tayo pang-apat yan. Oh. Yan. Isa na lang po ating lagayin dito. Yan. Oh. May mga panlagay pa naman po tayo. Eh, utay-utay po. Tatapos din po tayo. Para po ang ating merienda po, suman po. Yan oh. Merienda po tayo. Suman na ibos po. May ano, nagtinda po kanina sa bahay. Eh, tayo po bumili. Saka po asukal. Ayos na po ang merienda natin. Yan.
Iisang hanay na po yung ating gagawin. Matapos din po tayo. Makukumplituhan po natin yung ating bubong ng kubo din sa tabi ilog. Sawsaw po sa asukal. Yeah. Ari po, oh. Meron na po. Oh. Ayos po. Pagulong laang po ay, oh. Yung kakaigi ay. Suman malagkit po sa talbos ng ano ito? Niyog. Sa ano po, Tayabas. Kapag ka mayuhan, pagkadami pong ganito. Ang gagawa po doon. Inihahagis po. Isa pa po. Pag nakadalawa ay busog na po ah. <clears throat> Masarap po na rin kaulam ay kape. Wala lang po tayong dala. Hindi po tayo nakapagdala ay. Ating lalagyan na po rin nang matapos na. Abot naman po din eh. Hindi na po tayo magagamit ng hagdan. Yan po, kumpleto na po yung ating bubong ng kubo. Pati po itong extension natin. Ayos na po.
Iya. Ayos na ayos na po ang silungan natin din eh. Oh. Lumawak na po ang ating kubo. Yan. Lalagyan na lang po natin mamaya ng upuan po yan. Hahanap po tayo ng tabla uli. Para po may upuan. Yan na po yung ating kubo ngayon. Lumawak po. Yan. At ayos na po mga kaparmbin itong ating extension po. Nagawa na po natin ngayong umaga. Yan. Lumawak na po ang space natin dito sa ating kubo.